Isda mga master nga naturay. So kakita mo nga naay nangatangtang ang mga isda mga master, mga tamban or tuloy na siya no. So sagad sa motinga nga isda mga master kani mga isda ah. Nya ang tangloy tagsa ra kay motinga mga master, labi nagdagko or regular nga mouban sa kubkuban mga master. So kana ilaha ra ng buhay-buhay or ilang allowance mga master. I-either ilang bah- ilang bahinon or ilang idirektang baligya ang kwarta na bahinon. Good morning mga master, welcome sa atong adventure. Kubkuban episode ta karon mga master, balik ka po ta diri og uban sa ingon ani nga klase nga panagat mga master. Ang proseso ani mga master kay uh, nay magsugaan ni sa payaw para ang mga isda magpundok ngadto sa payaw kay ang kani siya mao ra man nilang lagakan mga master kaning kung wa mo kailan ni payaw mo ni siya katong fish aggregation nga device. So kumbaga artificial siya nga uh, floating reef. Ila na ganing maliksan ang payaw mga master, mo ning hinaynayon nagbira para ang isda mapundok ngadto sa uh, tunga. Usually kadlawon gyud ni sila mga master kay medyo dili pa kayo uh, katag ang isda ani nga mga time. Unya na pa sila magpundok sa payaw kay naa man toy uh, magsugaan ni mag-una ni kung naay makakita or sabmon ni nila mga master kanang gitawag nila nga survey naa gani ang ila din nasugan ang payaw mga master kay kung dagag silong mo ni ilang lagakan. So dinhi mga master murag ubay-ubay kuno ni silong kay uh, ila naman gilagakan. Dili sa day mobuwag ang mga busero ana sa pagtan-aw sa pukot mga master kay sila man na ang uh, mata sa mga nagbira diri ah. Sila pod ang mo-guide kung uh, asa dapita ang paspasag bira. Unya sila pod diha ang mag uh, kaning kumbaga magbugaw sa isda nga mapundok kadto sa tunga mga master.
So, patay. Dira ba na eh? Dawat din uli. Tabako ah.
Kani nga klase nga panagat mga master kay kinahanglan gyud daghang tawo, no. So bali day duha ni ka pambutan mga master, kanang gitawag nila nga bugtanan ug ang service. Ang service mga master dito na dito ng mga tao sa dito ang mga tawo nga magsuga sa payaw ug ang mga busero. Nya adto nila ikarga ang mga isda mga master. So kana inyong nakita diha mga master, naay usa or uh, naay duha or upat ka busero ana mag monitor sa dagan sa isda sa ilawom mga master.
Sige. Ano bagay? Asa dong.
Kani nga klase nga panagat mga master, may duha ka klase ang paglagak nila. Ang kanang molagak og kadlawon, nya ang usa kanang gitawag nila nga target mga master.
Sila ba?
Kani siya mo ni example sa ah, maglagak og kadlawon. Ang target kani mga master kay adlaw na siya. Wala na may mosuga ana, mangita ra sila payaw nga daghang silong. Kani inani mga master kay ah, kanang lagak sa kadlawon kay ilaha man pundokon ang isda ngadto sa payaw kay magsuga man ni sila mga master.
So dinhi murag naabot na ang may tingga mga master. So ila nang nalipat ang tingga ni mga master. So ang isda secure na gyud diri sa tunga. Kay katong ganiha bantayanan man to mga master kay basig managan ang isda ari dapit sa tingga makabuhi unya.
Load. Yep. Lusot to.
Dinhi mga master ning yamara ang busero nga naay kunoy uh, usa or duha ka lumod kuno nag uh, kaning patuyok-tuyok diri sa may pukot mga master. So sige hukbit sa mga naturay, so makagisi man sila sa pukot. Niya naka-decide ang atong cameraman master nga dad-on niyang kamera sa ilawom para mabidyohan niya kung unsay porma sa lumod nga sa ilawom. Kanang yung nakita nga nagayang-hayang nga duha ka buok mga master, mo na siya mga lumod no. So sige sila sao sa mga natangtang nga mga isda or mga natinga nga isda nga nangamatay na. Inana sila ka bright mga master. Mag-atang na sila kung naay mga uh, matagak or naay mga turay kay ilang hukbiton mga master. So dinha naka-video ko no, swerte ang ato ang um, nagdala sa kamera nga nabidyohan gyud nilang lumod, nakakita ta kung unsay porma sa lumod diri sa ilawom sa dagat mga master kung naay managat nga taga Kubkuban. So kanang nagputi dihang nakita mga master, mga isda na. So turo ang lumod mga master, nagsunod-sunod sa kanto sa pukot kung asa diin na tagak ang mga tinga nga isda mga master.
Nagputi ang isda mga master nga nangaturay. So kakita mo nga naay nangatangtang ang mga isda mga master. Mga tamban or tuloy na siya no. So sagad sa mutinga nga isda mga master kani mga isda ah. Nya ang tangloy tagsa ra kay motinga mga master, labi nagdagko. Mabuyot gyud siya dito sa iyang murag bulsa-bulsa mga master. So diha nagpangatagak ang kaning mga tuloy. Mao na ma-attract gyud ang mga uh, lumod or dolphin mga master kay easy food na para sila ha. Ila na yung makaon, dili na sila kinahanglan mo usik og energy para manggugol og isda. So kani na gihatag ng grasya sila ha. So mo nang moduol gyud ang mga lumod mga master. Sa wala pa kakita sa porma sa pukot sa kubkuban mga master nga nasa sa dagat, mao din ay porma mga master no. Nga while ga sige bira ang taga puktanan. So dako or taas din ni siya mga master. So nakita nato mao ni siya usa sa mga busero, mga batikan nga busero or mga nangaraan na gyud silang busero mga master. Si Noy Noel ni mga, mga master no, Noy Noel Malinaw kung gid sa atong mga parente ani nga taga Leyte. Uh, shout out mo mga master. So mao gyud sila karaan nga mga busero bisag asa ni sila nga kubkuban nga ubanan ani mga master. Ang nagdaday sa atong kamera mga master, so si Dave no, Dave Batukan. So mao na siya atong perminti usa uh, makauban sa atoang mga uh, episode or vlog mga master. Kami gyud na nagtukod or una gyud na nag-video or nag uh, buhat og vlog mga master. Siya gyud na siyang una or usa sa una na mga kauban, pero kaso lang uh, may trabaho man siya sa una niya karon nabalik na po sila sa ingon ani mo nang uh, madalikyat lang gyud niya atong kamera mga master.
Salamat na itong naka-yellow mga master, mo ni tag-iya ning kubkuban si Yo Julito mga master, no. So perminti gyud nila ah paubanon na tong kamera kay akong manghod ani mga master kay regular man nga uh, muuban ani nga panagat. So naay sakayan nga naglutaw-lutaw mga master, posible nga mamagatay nag isda or namagat na og mangayo ba na siya og mga uh, sud-anon mga master. So nagdangarang na day ang kaning service mga master, no. So mao tong giingon ganiha nga ang service mao na siya mo karga sa kaning isda nya mao ay mo kaning birasa kanang ilang gitawag nga langguti mga master. So diyan naabot na mga master.
Basta ingon ani gani mga, mga master, hapit na na uh, abot ang mga isda. So duol-duol na na niya ang mga busero diri mga master, nagpundokay na. Kay murag secured na nila ang isda kay layo na sa ikyas. So daghan ang tinga mga master, kasagaran na mga tuloy na siya mga master, no. Nya naa poy tagsa nga tangloy. So tan-aw nato diri mga master kung unsa kadaghan ang uh, ang ilang kuha.
Dito sa Dito no? Dun. Eh, eh, sig birayo, ay nagbirayo. Ere na, ere na.
Nindot kay ingon ani mga master nga presko pang isda, magkilaw, magtuwa or magsugba ngadto sa laod. So usually mao ni ginabuhat sa akong uh, manghod or sa iyang mga kauban mga master, no.
Itaw. La.
Adto sila mangaon sa laod, magsugba, mag uh, luto, mag magtinuwa or magkinilaw sila. So akong mga akong manghod mga master usahay, siya man ang mga mga usanero. So dira mga master, duol-duol na. Ila na ning kabuon karon. So naka ubay-ubay gyud sila, ila ning ibalhin sa kanang gitawag nilang racket mga master.
Do, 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 do.
So sa pukot nga kung diin sayon ra ma-transfer ang isda ngadto sa service. So diha ila nang gisilbing gibali mga master. So dana ila nang gisahod sa racket, dagko nilang mata mga master, no.
Ya bantay patayo. Oy, raket sa ano, pikas. Tagok na.
After ani mga master, ang taga kubkuban or taga puktanan kay mokabo diha og usa ka kabuan. Mao na ilang gitawag nga allowance nila mga master. So ila po nang bahinon niya or ila lang itingom og baligya niya bahinon ang kwarta. Or ang isda ilang bahinon niya ila ra pong ibaligya. So mao na ang ilang usa sa mga patakaran mga master, no?
No.
So makita nato diri nga mokabo na ang taga uh, puktanan usa i-transfer ang isda ngadto sa service kung diin takson po didto mga master.
Hibak.
Dinhi gikabo na ni Rajib ang isda mga master. So usa ni sa kaning karaan nga mga banay diri sa kubkuban or regular nga mauban sa kubkuban mga master.
So.
So kana ilaha ra ng buhay-buhay or ilang allowance mga master.
Eh.
I-either ilang ilang bahinon or ilang idirektang baligya ang kwarta na bahinon. So kana ding isda ilang natingog mga master, ilaha na na. Mao na akong ingon mga master nga sagad tuloy yun ang natinga mga master. Unya diri lang ko to mga atong uh, adventure karon mga master. Daghang salamat sa iyong pag-uban kanato. Hinaot ko nga permente mo mosuporta ug namo sa safe nga kabutang nya.
Di kay padaan niya dinhi ko.
God bless atong tanan mga master.
Nga humok na na. Butod mo dyan dyan, bara ka na. Turho.
Lima lima man akong kwan linya.
Gani, duha dito.
Gani. Diri Jeff, duha, duha Jeff.
Ay nalab diha kang kan Patay Roy.